Makikita nyo yan, no? Grabe ang lalanan niya magtagas. And uh, medyo may ano na, hindi na maganda yung play niya sa shock sa likod. Iba na yung nararamdaman ko eh. So talagang lalo't paglubak, sobrang bagal ko lang para maiwasan ko rin yung medyo uh, problema kung sakali. Eh, hindi pa kasi dumarating yung order natin mula sa TikTok.
Meanwhile,
So what's up mga pre? So ayun, <laughs> hindi ko na-expect na ngayon darating yung ating rear shock na in order ah, sa TikTok. So hiningal ako. <laughs> Ngayon lang din kung kailan pagkuha ko nung uh, first video kanina. So hindi ko na-expect na ngayon pala siya darating. So hey, hiningal ako. So ayan, so check ko muna and uh, let's see mga pre. So let's go!
the next day.
Sheesh! So, yun, eto na. Kahapon, unexpected dumating yung shock natin, yung rear shock natin. In-expect ko mga ano pa, after three to four, lakas ng ano, tagtag ng ano ko, rear shock. <laughs> Unexpected dumating yung ating rear shock. So, dumating siya kahapon. one to two days lang, dito na yung item. Parang nung pagka-order ko kinagabihan, kinabukasan, nag-send ng picture. And uh, ano na pala yun, for ship out na. So this is the time para isalpak na mga pre. So yung, par yung shock ko na yun, ano lang, uh, <laughs> sobrang budget meal lang talaga nun. Pero super quality. Uh, actually, stock lang ng, stock shock lang ng Honda Click Takasago. Pero color white. <laughs> Color white yung kinuha natin. So yun nga mga pre. So available din yan sa akin TikTok shop. Andito sa link. You can check this out. Uh, you can check that out. Ano? <laughs> Basta you can check that as well mga pre. And then lahat ng parts na nakabit, nakakabit sa Rusi Pulse ko is available dyan sa ating TikTok shop mga pre. And uh, the reason why mga pre, bakit iyang stock shock lang ng Click yung binili ko. So doon natin pagkwentuhan, no? Ang traffic dito, pangit magkwento. <laughs> So yun nga mga pre. So ang main reason natin kung bakit stock shock lang ng Click. And for sure, tatanungin ka, um, tagtag talaga mga pre, oh. Oh. <laughs> Pangit na nung play niya, gagi. Wala na. Hindi ka pa nag uh, aftermarket na brands like Motaro, Race Power, ano pa ba? Um, R C B, marami, maraming brands eh. Or yung kahit yung replica ng Öhlins, bakit di ka na ganun pre?
So technically mga pre, syempre, eh naisip ko na din yan. <laughs> Matik, actually ang choices ko nga bago ako dito mapunta sa stock <laughs> rear share ng Click is naka-add to cart sa akin yung R C B Racing Boy na three hundred millimeter na yung walang baso, yung normal lang, yung straight lang, hindi siya fully adjustable. So nasa around one two kasi siya eh. So, one two, one two eighty, ganon something. Medyo pinag-iisipan ko kasi syempre, hindi lang naman uh, motor din yung pinaglalaanan natin ng salapi, di ba? Syempre, we're just being a practical lang ulit. <laughs> So syempre, we all know naman na yung stock shock ng Click is matibay talaga, di ba? Ito naman natin yun eh. Subok naman natin talagang matatag ang mga stock parts. So and the main reason lang naman eh, syempre, pera pa rin. So ang laki ng natipid ko from Racing Boy, uh, one to eighty. Katipid ako ng almost seven hundred dahil nasa around uh, kulang-kulang six hundred lang naman to si yung stock ng Click, nakatakasago ba yun? So malaki nakatipid ko. Actually, I'm planning to check, uh, magpalit na rin kasi ng brake shoe since tingnan nyo. Ooh. <laughs> Pudpud na rin. Laki din ng natipid ko, ang laki din ng nakat ko. Samahan nyo ako and uh, para maisalpak natin at maipakita ko sa inyo. Actually, yung haba niya, and yun pala <laughs> isa din sa main reason kung bakit uh, stock Click din yung naisip ko na gamitin. Ang common na nakikita ko sa mga shock is around three thirty lang talaga. Puro three thirty the rest. Lahat ng brands. Let's go. Let's go. Eh, nung nakita ko yung Takasago, around three forty millimeter. So, mas mataas siya ng ten millimeter kahit paano. Yun nga mga pre, so kabaliktaran ako ng lahat. <laughs> So, yung sila, uh, pinapababa nila yung motor nila. <laughs> Ako pinatataas ko. <laughs> Uh, the reason why, okay, na gusto ko siya itaas is gusto ko medyo matigas yung tindig niya. Like talagang may angas. Well, wala naman ako sinabing di maangas yung mga naka-low. Yun nga yung maangas talaga eh. Pero ang akin lang kasi, since alam mo naman yung road condition dito sa Bulacan is <laughs> lubak-lubak. Madalas pa ako may O B R. So nagre-rides-rides din kami. So kung nagpina-lowered ko pa, then may O B R na ako. May O B R ako. Paano na? <laughs> So syempre, and uh, think wisely din, diba? So yun lang naman yung reason ko kung bakit din. And bet ko kasi yung taas nung Takasago din eh, three forty. So let's see, let's see mga pre. At uh, samahan nyo ako. So on the way tayo ng Tungko at dito ako sa San Jose dumaan dahil uh, may dadaanan pa ako. So let's go, let's go mga pre. Samahan nyo ako. Sheesh!
A few moments later.
Sheesh! So malapit na tayo. Uy. Sa ating braking, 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 braking. Dito na ako. Dito na kaya si kuya.
So ito mga pre, nabaklas na siya. Tapos yung bushing niya mga pre, punit na rin. Ayan o, punit na rin yung bushing niya, kaya sakto-sakto lang yung pagpalit natin. Tapos doon na lang po sa may lalaki na ako ng
So yun mga pre, so nasalpak na siya. Ayan na, dito na siya. Hey, yan. Let's go. <laughs> Heavy duty.
So ayan, nakabit na. Ayan. Hey. So medyo nakakatuwa mga pre dahil uh, medyo mataas nga siya ng kaunti. Medyo maganda yung tindigan ng Rusi Pulse natin. <laughs> And take note mga pre, maganda yung shock. Okay, sabi din ni Kuya, which is yung mekaniko, recommended niya, maganda daw yung shock dahil may cover. Okay, mamaya papakita ko sa inyo. Or hindi, ito, ito yung picture. May kita nyo yung sticker ng Takasago dyan, yung nakadikit dyan mismo. Maganda daw siya dahil dyan sa plastic na yan, kasi may takip. Yung stock kasi, di ba, nakalabas yung bakal mismo, yung parang, yung parang rebound ba yun? So nakalabas kasi siya. Kaya maganda sabi niya, magandang ano to, uh, mas goods to sabi niya. Mas quality to kaysa bumili ka ng aftermarket nga daw na medyo pricey. May brake shoe kayo kaya pang SkyDrive?
SkyDrive ano sir?
Ah, sports.
SkyDrive Sports.
Ah, two eighty.
Meron sir, two eighty.
Pwede mo tingin, patingin niya? Pwede patingin? Eh.
Ay no, kinakabit din din SkyDrive.
Ay, okay po.
Meron dyan tayo mga kuya.
So, yun mga pre. At uh, nakabili na tayo. Uh, SkyDrive Sports. <laughs> Hindi ko alam kung tugma to. Bahala na. Kung hindi, edi nagsayang ako ng two eighty. <laughs> Yun lang yun.
So what's up mga pre? So ayun, uh, ano, may, may, may kaliitan yung ano, uh, SkyDrive Sports. So babalik ako dun sa shop na pinagbilang ko at uh, ask ko kung pwede ba mag-change item. So sana pumayag. <laughs> So nakayan, nanghiram tayo ng Honda Click na kaibigan ni Kuya. So shoutout kay Kuya. <laughs> Salamat sa pagpapahiram ng motor. Papapalit lang ako sana ya. Ang liit pala. Hindi, hindi tugma. Na ito.
Ah, papapalitan? Papapalitan?
Ah, oh, papalitan lang. Ganito yung size. Palitan ko lang ya. Hindi pala ano, sobrang liit pala. Yung ganitong size.
Ano motor ba to, tol?
Uy.
Nabuksan na ba ito? Hindi ba?
Hindi pa.
Suzuki, ano bang Suzuki yung boss?
Ano kasi yun eh, ah, uh, Rusi. Eh sabi kasi nila, ayan daw yung malapit, kaya sinubukan ko lang. Eh ganito pala, masyado palang maliit yung ano. Ano kaya malapit niya na meron ka dyan ya?
Rusi ano to, boss? Rusi.
Ah, uh, Pulse. Bago lang kasi yun eh. <laughs> So yun mga pre, ah, binigyan tayo ulit. Pang SkyDrive ulit siya mga pre, pero dalawa yung binigay sa akin. Try ko daw. Uh, two fifty lang daw lahat, pero <laughs> buti pumayag. At uh, mistake ko din naman yun. May mistake. So eto na naman tayo sa ano, sa finding parts ng Rusi Pulse. Pero tignan natin mga pre, kung alin dyan na sa dalawa ang binigay niya ang gagana. So yun mga pre. So yung SkyDrive hindi pa pwede dito sa Rusi Pulse dahil sa nipis na ito, ang layo mga pre. Oh, ay isa na yun sa kabila.
Wala tayong grinder kaya
To. Hindi siya uubra mga pre. Sobrang kapal nung sa SkyDrive. Ito manipis. Ayun oh. Teka, para makita nyo. Ayun oh.
grinder sana kaso walang grinder.
Grinder sana kaso wala kaming grinder dito sa ano. Hindi siya uubra. Ayun mga pre oh. Pag sinut, di kasya. So gagawa ni kuya ng magic. Ayan. E pinagbabawal na technique. Ngayon ko lang madidiscover to ah. Actually kasi mga pre, pag chinek nyo to, sobrang kapal pa. Ayun oh. Sobrang kapal niya pa. Oh. Oh. Sobrang kapal niya pa. So <laughs> hindi ubra yung SkyDrive na brake shoe mga pre. So ayan. Pero dito, swak dito. Pasok na pasok. Pero dito, yun. Dito sa may bandang wala na. Doon hindi ubra. So, wala. So at least nasa akin na to. Pwede ko itong dalhin at ipakita.
Pero gagawan muna ni Kuya, ni Kuya ng magic at yan yung isasalpak niya. Palpa siya kaya na lang muna. So ginawan lang ni Kuya ng temporary. Kasi wala na talaga ang preno sa likod eh. Sagad na sagad na. So what's up mga pre? <laughs> Ito yun. So nalobat ang GoPro natin kanina habang kinakalikot si Star. So ayan, tapos na siya. So ito na siya mga pre. Takasago Heavy duty na pang Honda Click. So medyo sagad siya dito. Ito lang yung downside niya, okay. So medyo sagad talaga siya. Ayun oh. Sobrang sagad. So so far, yung iba naman may ano pa rin. Pero ito lang yung taas na to, yung dikit. So tatry sana ni Kuya iuusog tong uh, ano, pero naka-fix nga pala to dito, hindi ma-adjust. So gagasgas to ng kakaunti dyan. Pero hindi naman siguro masyado. Pero so far, yung play niya since stock nga to, so far para sa akin goods na siya. Medyo nag-e-enjoy na ako. <laughs> Tonto ako sa play niya. Para sa akin ha. Uh, goods tong shock na to kasi merong cover. Cover na mismo yung parang stick katulad nung eto, pakita natin yung stock natin. So ito yung stock natin. Yan. So ayan oh. Kita nyo naman eh no. Yan yung, yan yung tinatakpan nung plastic na yon. Yan, yan. Ito yung tinatakpan niya, yung bakal na nasa loob. So magkasing taas lang sila mga pre. So parang nasa around three hundred thirty-five to, parang ganon. Kasi konti lang talaga lamang niya, parang ilang millimeter lang din. Siguro yun nga, since three forty to, and uh, siguro mga nasa three thirty-five to mga something ganon. So para sa akin so far, di ba? Yun ang gusto ko, tumaas. Ayoko kasi nung, de, gusto ko lowered, pero <laughs> ayoko nung i-lowered pa kasi ang hirap niya i-gilid kasi sasayad yung panggilid mo or kung anong gagasgas man. And sakto lang din na nagpalit ako ng rear shock. Bukod sa tumatagas na siya, lakas ng tagas niya, is eto mga pre. Eh no, punit na. Oh, punit na punit na ating bushing. <laughs> So bakal sa bakal na pala yung nagkikiskisan. So saktong saktong sakto yung pagpapalit natin. Next na pag-uusapan natin is itong brake shoe. Yan. So hindi ko nagamit. So pag-uusapan natin yan, lalabas muna ako. Okay mga pre? So sa labas natin pag-usapan yan. Let's go! Habang bumibiyahe.
A few moments later.
Sheesh! So yun, about naman sa brake shoe niya. So yun, nakasalpak sa akin yung stock pa din. Ayun oh. Pero ginamit, ginamitan ng ipinagbabawal na technique. Ayun oh. Okay, makakit yan. So nung pagbaklas mga pre nung brake shoe natin, akala ko talaga as in sobrang nipis na siya. E pagsilip ko, Doon sa pinaka ano niya, ang kapal pa pala, as in. Talagang malaki lang siya. <laughs> Pero sobrang kapal niya pa. So ang ginawa na lang namin, since yung brake shoe nga na nabili ko na pang SkyDrive is maliit, mas maliit pa dun sa stock. So hindi siya mismo yung talagang plug and play para sa Pulse natin. And uh, hindi na rin ako nag-try pa ng iba pang ano, kasi uh, anong oras na rin kasi may lalakarin pa ako. Uh, ang ginawa na lang namin, since, since makapal pa talaga yung stock, yung stock na lang muna ang sinalpak. And then ang gagawin namin doon sa nabili ko, dalawa kasi yung binigay sa akin eh. So dalawa tong brake shoe meron ako eh. So ang gagawin dun sa nabili ko, tatabasin ni kuya. <laughs> Para pag naupod na to, yun naman yung ipapalit. So tatabasin niya yun talaga. Wala kasi siyang grinder dun sa uh, branch ng Suzuki. Pero if ever na meron, baka ginrinder niya na yun. Napagpalit tayo ng rear shock. So marami pa tayong paparating pang <laughs> updates para sa Rusi Pulse natin. So tulong-tulong tayo dito. Share ko yung knowledge ko. Comment nyo sa baba yung knowledge nyo about sa Rusi Pulse, okay? <laughs> Batuhan lang tayo ng information dito. Para pagdating sa mga sooner, sa mga mag nagbabalak kumuha ng Rusi Pulse, so hindi na sila mahihirapan. <laughs> Di baling tayo na yung maghirap at maghanap. Walang kaso dun. Basic. <laughs> Mga knowledge na mga na-absorb ko, mga natutunan ko dito, syempre share ko rin sa inyo, di ba? Para naman uh, pag uh, magiging plan nyo rin kumuha ng Pulse soon, so meron na kayong reference. Oh, kamote po. And uh, syempre naman, wag na wag nyo kalilimutan mag-like, subscribe, hit nyo na rin yung notification bell dyan sa baba mga pre, para naman updated kayo sa mga susunod pa nating mga video mga pre. So yun lang mga pre, and uh, sana nga nakatulong. And wag na wag nyo kalilimutan mag-subscribe ha. Bahala kayo dyan, mamalasin kayo. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> So see you on my next vlog mga pre, and see you on my mga next update natin sa Rusi Pulse natin. So let's go! <laughs> Sheesh!